Magandang araw sa inyo lahat mga bro. So ngayong araw, meron tayo ditong gagawin na Motorstar Z200R. Yan. So, dinala dito sa atin mga bro, hindi umaandar. Tapos ang problema, pag kinikik daw matigas. Tapos yung clutch niya mga bro, sobrang lambot ng clutch niya. Ayan. Okay, so ito yung mga bro yung ating gagawin. Tapos yan si Boss Danny, may ginagawa siyang Mio i 125. Yan mga bro, so bago natin umpisahan, syempre yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag meron po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. So tara! Bale mga bro, ito yung sinasabi ko sa inyo na Motorstar. Ayan, si Boss Danny meron siyang ginagawang Mio i. Palit block, sumabog kasi yan eh. Ayan, ito kasi mga bro, mukhang bagong kalas din to. Ayan oh. Ayan, bagong kalas din yan. Tapos ito yung clutch niya oh. Ayan oh. Normally mga bro, dito ang clutch niya, dito malambot. Pero pagdating dito, usually dapat ano yan, matigas na yan. Ang problema ito, sobrang lambot oh. Di ba? Tapos pag kinikik yan mga bro, na ganun siya, nasabit. So panigurado, check natin yung Bendix drive. Issue kasi ng Motorstar yan mga bro. Naalala niyo yung binili natin na Motorstar, ganito rin yung nangyari. Pag kinikik para may sumasabit, check natin yung Bendix drive. Pero ngayon, try muna natin ito. Ayusin muna natin yung kanyang clutch. Kung hindi ko nagkakamali mga bro, bagong bili din to eh. Ayan oh. Bagong bili din tong Motorstar na to. Okay, so pagka ganito ang problema niya mga bro, ayan, wala rin yan, wala rin clutch yan. So tatanggalin natin tong clutch side niya kasi panigurado nasa loob ang problema niyan. Ayan, so gamit lang tayo dito mga bro ng 8mm. Tapos kuha tayo ng lagayan ng langis kasi panigurado mga bro, mayroong tatagas dyan. Okay, so tirahin muna natin mga bro. Diskartehan nyo na lang mga bro yung ano, yung ayan, tanggalin natin to. Pati yung kicker, tanggalin natin yan mga bro. Meron lang dito ano yan. Ito kasi bagong welding din to eh. Winilding na lang din eh. So 12. Yan, tanggalin natin tong 12 para mahugot natin yung kicker. Yan. So gamit ang 12, tanggalin natin to. Mukhang loose thread na nga ito eh. Oh. Nakita ko to, umaandar pa to nung nakaraan eh. Kaso, kinalas nung may-ari. Ayun, hindi na siguro nabalik sa loob. Check natin kung anong nangyari mga bro. Panigurado nito yung castle nut baka lumuwag. Or yung bearing hindi nakakabit. Nahulog na. Ayan. Pati ito, loose thread na rin. Patay, loose thread na rin oh.
Ay, laglag na. Ay, nahulog na mga bro. Ah, tigas na. Yun. Tapos mayroon pa nilagay na bushing. <laughs> Okay, so pag natanggal nyo yan mga bro, kuha kayo ng 8mm tapos lagay tayo ng karton dito. Ayan, kasi maliit lang yung lagayan natin. Kuha tayo ng karton para diretso dito. Kasi sabi ng may-ari, bagong langis daw nito. So, salukin natin yung langis o ilagay natin dito para yun din ang ibabalik natin mamaya. Okay? So, wala kasi yung susi mga bro eh. Pero ito kasi hindi umaandar talaga to. Ayan. Hindi siya umaandar ano. Hindi ko napapaandarin kasi hindi nga umaandar eh. So, ayusin na lang muna natin yung problema niya. Paandarin natin tapos ibalik natin yung clutch. Check natin yung loob nito mga bro. So, kuha lang tayo ng gamit. Yan. So, kuha tayo ng karton. Lagay natin dito sa ilalim. Okay. Tapos, ito 8mm. So, tanggalin nyo lang mga bro lahat ng 8mm dito sa may crankcase, sa may right crankcase, sa may clutch side. Pare-parehas lang naman ang ano niya, ng tornilyo. Ayan. Alas. Tapos, ang ikot nyo, pa counterclockwise, ano, huwag pa ganun, paigpit po yun, baka maputol. Dito. Ganun natin. Ngayon, pagkatapos nyo makalas lahat ng 8mm dito sa gilid mga bro, so pukpukin nyo lang ng bahagya, kuha kayo ng rubber mallet. Ayan. Tapos, kuha natin tong langis. Kumbaga, bagong chisel nga sabi nito. Ayan o. Ay! Ayan. Patagasin muna natin yung langis. Yan. Okay, so tanggalin na natin.
Ay, grabe. Putol-putol na, boy. Ay, kawawa ng gasket. Yan mga bro, so pagka kinalas natin yung crankcase, natanggal na natin. Ganito yung makikita natin dyan. Ito yung itong centrifugal. Ayan. Tapos yung oil pump natin. Yung oil pump pala nito mga bro, hindi siya di gear. Meron po siyang kadena rin. Ayan oh. So parang chain type. Ayan yung kanyang oil pump. Tapos ito mga bro, dito mapapansin nyo, ayan, meron ditong yung toser, mali po ang kabit nito, kaya walang clutch. Ayan oh. So masyadong lukalubog, tapos gumagalaw. So mali po yung ganyang kabit. Kaya wala siyang clutch, sablay yan. No? Tatama natin. Tanggalin nyo lang to mga bro. Kasi yung mga ganitong 200cc mga bro, wala siyang castle. Tapos iba ang design niya. Kung mapapansin nyo yung crankcase cover niya, ito. Ayan o. So pagka iniikot nyo dyan, ito, dito dapat tatama yung toser natin. Kaso masyadong malalim, hindi inaabot ng clutch. Kaya yung clutch, kahit nakaganito na, hindi na tumatama. Okay? So sablay mga bro. So ang gawin nyo lang, halimbawa, pag nagkatanon o dun sa mga nagkakalas ng mga ganitong motor, madali lang mga bro, tanggalin nyo lang to. Tanggalin natin. Tigas. Or tanggalin natin yung bearing. Yan. Dahan-dahan lang. Yun, tanggal na oh. Di ba? Tanggalin natin yung bearing, tanggalin natin to. Yan. Yun. Ito mga bro, yung parang pinaka-housing na yan ng toser, tanggalin natin. Yan, ito. Yan. Ito yung kailangan natin. So dapat ito nasa labas. Yan, dapat siya nandito siya sa labas. Okay? Tapos napansin ko dito mga bro, may tama na yung ano, yung pinaka bushing ng ano. Grabe, puno ng pandikit ito. Kawawa. Puno-puno ng pandikit. Wala pa naman tayong gasket nito. Ayun o. Alugin ko yung housing. Ayun o. Masyado nang malaki yan. Pero hindi naman pinapaayos na may-ari yan. Sasabihin na lang natin sa kanya na meron ng tama. So ang tamang pagkabit nito mga bro, una to, bearing. Yan. Sunod to dapat. Ito. Okay? Tapos, ito. Yan. So, dapat yan, nasa labas. Okay, nasa labas yun, hindi nasa loob. Kanina kasi nasa loob eh. Kung napansin nyo kanina pagkalas natin, ganyan na itsura niya. Okay, so ngayon linis-linisan lang natin. Tapos, ibalik ko na ito mga bro. Ibalik na natin yan. So, wala tayong gasket. So, ano na lang. Total, medyo maalam naman yung may-ari nito. Siya na lang magpalit niyan ng mga gasket na yan. Okay, so balik na natin.
Yan mga bro, so pwede na yan. So suggest na lang natin sa may-ari mga bro na palitan ito ng gasket na bago. Kasi ano to, puro na gasket maker to. Yan. Okay, so lagyan lang natin yung mga pinagdugtungan ng mga gasket. Pero ito mga bro, hindi na to tatagal ano. Pagka ganito mga bro, palit bago na talaga to. Palit bago na gasket, mga gasket. Okay, ibalik na natin. Yan mga bro, kung makikita nyo, bali na ibalik na natin yung mga bolt. Tapos kung mapapansin nyo, kung kanina mga bro, lusot yung clutch. Ayan o, tingnan nyo. Oh, tigas na yan. Ayan, dahil po yung baliktad yung kabit ng toser, dapat nasa labas lahat yun, pati yung housing, pati yung toser. Anong nangyari, nandun siya sa kabila lahat ng bearing. Kaya ito lusot hanggang dito. Halos umiikot na yung, ayan, ayun, matigas na yan mga bro. Ngayon, kabit natin ha. Kabit natin. Yan o. Okay na yan. Try natin dito. Oh, di ba ang tigas na oh. Yan, sobra na yan. I-adjust na lang natin. So, ganun lang mga bro, ano, yung pag-ayos ng clutch. Doon sa mga nagkakalas, baka magkabali-baliktad din. I-adjust lang natin to. Yan mga bro, so bali okay na yan. So naikabit na natin, ibalik na natin lahat. Tapos tingnan nyo mga bro, may laro na yung clutch nyo. Ayan o. Di ba? Yan. So matigas na. Maramdaman niyo na lang sa kamay yan, hindi gaya kanina na ayan o. Hindi gaya kanina na umiikot talaga dito. So toser lang, baliktad. Ngayon, Charge natin to kasi hindi nga ito umaandar mga bro, dinala dito hindi umaandar. Hindi na siguro ako gagawa ng video kung paano natin papaandarin. Yun lang yung pag-adjust ng clutch. So kung hindi naman baligtad yung toser, possible yan mga bro, minsan yung bearing nalaglag, nakalimutan, or minsan sobrang luwag ng yung ang tawag dyan, yung castle nut, naluwag kasi yun minsan eh. Yun naman, sa pag lumuwag ang castle nut, minsan mayroong clutch. Ang problema, minsan nag-i-stack up. Minsan hindi na to bumabalik, na ganun lang. Minsan naman nandito matigas. I-check nyo na rin yung castle. Minsan naman pagka sobrang wala na talaga mga bro, ay na talaga, minsan yung clutch hub tsaka yung housing, ay yung pressure plate, yung clutch bush tsaka yung cover nun, ubos na. Pagka ubos na yon, wala na rin tong ano, masyadong slide na rin yung lining natin. Okay? So yun mga bro, hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat at sana meron kayong natutunan ngayon mga bro. Right.